Hi guys! Welcome back dito sa aking channel. Regarding guys doon sa video na in-upload ko kahapon, yung about sa pagre-arrange ko ng aking mga display and nag-refill na din ako kahit papano dahil yun nga, dahil sa mga nakalbo ko <laughs> ng mga display doon. Kasi may stocks pa naman ako, so meron pa akong may di-display. Tapos yung iba doon, wala na talaga akong stocks, pero tinan nyo na parang nagawa ko pa din siyang pagmukhaing puno dahil nag-rearrange nga ako. Nire-arrange ko lang yung iba doon. Tapos, ayun, mga nilipat-lipat ko siya para yung doon sa may spot na mas maraming napapansin ng mga bata. Doon ko nilipat yung ibang mga hindi na napapansin sa pwesto. Basta explain ko mamaya guys. Um, i-detail ko lang dito sa video na to kung paano ko siya din-display and kung ano yung naging result doon sa paglipat ko ng mga display ko mula doon sa isang area to the other area. So, kung ano yung naging positive result nun dito sa aking mga display, at kung ano yung naging impact nun sa mga bata. So, ngayon, bago ko yung simulan, singit ko lang to siya guys. Ito, dagdag pagkakakitaan ko. Yung mga ibang nanonood na dito sa ano ko, uh, mga content kong about dito sa mga paninda ko, nagtinda na ako ng ganito guys. And um, successful naman ako dun sa business ko nun. Kaya lang, natigil ako guys ng ilang months sa paggawa nun dahil uh, maraming akong, marami lang akong ganap. Kaya kahit ano, naubos na yung display ko, hindi ko na siya napagtuunan ng pansin. Pero ngayon, ibabalik ko na ulit siya guys. Ito guys, yung mga beads na ginagawa kong bracelet. So, di ba, nag-upload na ako ng mga ganitong video. So, ngayon, meron pa akong mga beads na natira, kaya lang, kailangan ko ng parang, parang ano, sasabitan ko ng pinakalock, eh, ubos na. Ubos na yung stocks ko. Tapos, nag-order ako sa Shopee, kaya lang, hindi ko makuha yung free shipping. Eh, gusto ko talaga free shipping dahil konti lang naman yung bibilhin ko. Yun lang naman. So, ginawa ko, dinagdagan ko na lang yung mga beads ko, guys. Eh, excited ako sa mga color niya. Sana walang mali. Kung interested kayo nito, guys, ito, panoorin nyo to. Ito yung mga colors nga, ang gaganda. Pero sana, hindi, medyo matagal itong dumating kasi overseas pa to siya eh. O M. Una, papakita ko muna yung mga, uh, yung kailangan ko talaga. Ito guys, oh, ayan. Para yun sa bracelet eh. Yun, ayan, yung lalagyan ng ano. So, meron tong two hundred pieces. Ay, one hundred pieces pala. Tapos, ano lang to. eighteen pesos ata to. Ayan, so one hundred pieces yan guys. So, makakagawa na ako ng one hundred pieces na bracelet nito. So, ayun lang. Isang pack lang muna. Tapos, susunod na lang. Tapos, nagkuha na din ako ng, dagdagan ko na din yung aking, ayan. Para pag naubos man, so meron akong extra. Yung pinaka-string sa gagawin kong bracelet. Tapos, ito na yung mga beads. Sana kung ano yung nasa picture, ganun din. Mura lang kasi ito guys, five pesos first. Ito yung gold. Eh.
Ayan, oh. five pesos to siya, guys. Siguro, ay ilang bracelet, dalawang bracelet na magagawa ko nito. Ayan. Binibenta ko, guys, yung bracelet ko. Gumagawa ko ng para na lang sa pambata na nasukat. So, fifteen pesos yung benta ko, guys, sa isang bracelet na magagawa ko. So, ayan, dalawa. five pesos to, tapos makakabenta ko to ng dalawang bracelet, siguro. Kaya ba tatlo? Dalawa lang ata to. So, ayan, gold siya. Pero, hindi to yung ina-expect kong kulay ng gold. Mas maganda siya sa picture. Then, yung blue. Konti lang pala talaga ng laman niya, guys. Kaya pala five pesos, pero okay lang. Ito naman siya. Yung, anong kulay ba to na blue? Aqua blue, but sky. Sky blue. Ganyan naman siya. Then, peach orange. Peach orange ba to? Ayan siya, oh. Parang may ganito na ang kulay. So, ganyan siya, guys. May pagka-orange. Ayan. Oh, ito naman, macaron. Ito, medyo cute ang kulay nito. Sana hindi sila mag-fade. Pero, meron din kasi ibang klase nito, hindi nag-fade. Glass siya. So, ayan guys, meron tayo ditong macaron. Ayan, excited na akong maggawa. Kaya may mga bagong kulay ako. Ha? Ano to? Ah, mali yung nabili ko. Yung bilog-bilog na paglalagyan ko ng ano, mali yung nabili ko. Okay, nagkamali. Okay na yun. Tapos, ay, ang cute. Eto, meron akong ganito pa. Square-square siya. Ayan, sa mga mahilig magawa ng bracelet dyan, guys. Ito. Ilalagay ko yung link sa description box kung gusto nyo din umorder. Yung mga prices ay, basta yung lahat ng beads na maliliit, five pesos yung mga ganito. Ito, hindi ko alam. Ipa-flash ko sa screen. Ito, nakalimutan ko yung presyo. Ipa-flash ko din sa screen. So, ito siya, parang siyang beads. Hindi siya bilog-bilog, ah. Square-square siya. Ayan. Medyo malalaki to. Gagawin ko tong plain lang na bracelet. Hindi siya yung pa-flower-flower. Basta plain lang na gagawin ko na bracelet. Ang cute nga. Then, next color. Parang ang liliit. three millimeters daw yun eh. Ah, tama. three millimeters talaga siya. Ito po siya. Ayan. Ito medyo, medyo, ano, bet ko yung color nito. Ang cute niya. Fuchsia pink. Pero hindi po siya nakalagay doon na pangalan. Tapos white, ang konti <laughs> lang. Um, meron ako dito white pag naubusan ako. May white pa ako doon, pero hindi ganito yung pagka-white niya. Ayan siya, oh. White na white siya.
Hindi maganda yung lightning ko kasi. Tapos, ito naman, copper ata to. Ayan o, copper. Parang coffee, coffee bean ang kulay. Ayan. Cute naman siya. Parang bronze. Tapos, ito naman ay green bean. Ayan. Para siyang mga beans yung kulay. Yung mga gagawin natin bracelet, guys. Pakita ko sa inyo yung mga magagawa kong bracelet. Wait lang. Ay. Ba't iba yung kulay? <laughs> Ito, magkaparehas ba? Magkaiba. Mas gusto ko ang kulay nito. Ito, meron pa akong isang parang pink, purple ba yan? Then, ilan na lang? Dalawa na lang. Kulay. Watermelon ba? Ayun siya, guys. Ganyan naman yung kulay. Tapos isa, light pink. Ganyan siya, oh. Parang nude pink. So, ayun yung mga kulay. Yun lang. Pinakita ko lang <laughs> naman, guys, yung mga nabili ko sa Shopee na pandagdag na naman sa aking mga pinagkakakitaan. So, kung interested kayo dun, guys, at gusto nyo din magawa ng mga bracelets, maganda din business yun, guys, kasi nalilibang na kayo, tapos napagkikita, napagkakakitaan nyo pa. So, punta na tayo doon sa aking mga display.
So, bali guys, yung ginawa ko dito is yung mga pads dyan sa taas na hindi gaanong nabebenta ay inilipat ko doon sa screen sa harapan malapit sa gate. Tapos yan, pinagpalit-palit ko lang. Dyan pa din sila nakapwesto pero pinagpalit-palit ko yan guys para magmukhang ano, bago. Kumbaga parang may nagalaw sa kanila. Tapos yung iba nilagay ko sa baba. Tapos ayan, ganyan yung mga arrangement na ginawa ko. Hindi ko lang kasi na-explain nung in-upload ko kahapon. So ayun, gawa ulit ako ng video para ma-detail ko sa inyo kung paano nga yung ginawa kong pag-display at kung ano yung naging result niya. So ayan, yung mga pads na lang nilagay ko dito banda, tapos yung sa baba, yung mga may mga sabitan inigin. Tapos ito guys, ito pinasiguro ko siyang nilagay dyan dahil yan yung isa sa mga hindi din siya masyadong napapansin. Talagang ibinungad ko na siya dyan sa may gate mismo. Nang sa ganun, lagi siyang nabubungaran ng mga bata. Nakikita siya, mas, mas nagiging visible siya tingnan pag dyan ko siya pinuwesto. Tapos ayun, eto, dyan, ne, pinuno ko lang yun siya guys. At nirefillan ko lang, tingnan nyo, ang ganda-ganda tingnan ng ating mga storage kapag puno sila ng mga products. So kapag may nababawasan siya, uh, inire-refillan ko din agad hanggat meron akong stocks na maire-refill. Tapos yung mga ano guys, ito, parang hindi na kasi siya attractive sa mga bata kaya binago ko siya, kinalas-kalas ko siya sa pads, tapos i-display ko na lang siya dyan sa pinaka glass layer storage ko para mapansin ng mga bata at para maano nila na parang bago din kasi tingnan kapag ayun may ginalaw ako sa Mga pads na yan. Kaya yan, yan yung ginawa ko dyan. And then guys, dito, diba? Yan. Yung ginawa ko dyan, yung mga malalaki guys na products, na mga items, yung binili ko sa sampu-sampu na binibenta ko twenty, thirty-five, nilagyan ko yan dyan guys dahil ubos ng stocks natin. Yung gating doon, pinaglalagay ko siya dun sa screen para matapalan siya guys, hindi siya magmukhang kalbo. Ayan, mas puno siya tingnan. Tapos, yung kung hindi nila napapansin dun sa dati ko pinaglagyan, at least dito bungad na bungad siya, mas makikita na siya guys. Tapos, eto guys, ang mga naging resulta niya. Ayan, kakalagay ko lang yun. Tapos tingnan nyo guys, oh. Naging, <laughs> ano na agad siya. Sobrang dinagsa siya ng mga bata. Kaya nagtataka ako nung ba't di nabibenta. Pero kita nyo naman, no, sobrang mabenta pala ng product na yan. Ayan, so ayan, tingnan natin dito sa harapan. So makikita nyo guys na sobrang naging mabenta siya nung nilipat ko na siya. Kagaya nito, itong slider na to guys. Ang tagal-tagal niyan mabawasan. Halos isa lang yung nabawas nun. Ito, tingnan nyo, ang dami-dami na. Ang daming nabawas agad nung nilapat ko siya dyan. Ganun din yan guys, yung puzzle-puzzle na yan, yung iba dyan ng mga pads. Mas nabibenta pala siya dito sa ano na to, sa area na to. Talaga kasi pag nakabungad kasi talaga eh, mas mabibenta siya. Tapos ayan, doon, yung slider talaga guys, sobrang na, ayan oh, sobrang nabenta talaga siya ng bongga. Kaya ayun, tingnan nyo siya. So, ayun yung mga nabawas sa kanya. Samantalang nung hindi ko pa nililipat, kahit i-offer ko siya sa mga bata guys, ayaw nila. Kahit sinasabi ko na, ito oh, bago ko. Ewan ko, nung nilagay ko dyan, saka pa sila nagsibilihan. So yun guys, yung mga simple tips ko para hindi magmukhang kalbo yung tindahan ko.